Balot ng abo ang kalangitan sa isang syudad. Makikitang nagbibisikleta si Lily, labintatlong taong gulang. Tahimik, mahiyain, nakasabit sa gilid niya ang kanyang trumpeta. Hindi siya masyadong nagsasalita, hindi niya kailangang magsalita. Umiikot lang ang kanyang mundo sa kaibigan at alagang aso na si Hagen. Isang magaspang na asong kulay kahel na laging sumusunod sa kanya saan man siya magpunta. Mula nang maghiwalay ang kanyang mga magulang, naging marupok ang takbo ng buhay ni Lily. Si Hagen lang ang tila tunay na nakauunawa sa kanya. Ngunit nabasag ang munting katahimikan na iyon nang umalis ang kanyang ina para sa isang business trip papuntang Australia at iwan siya sa kanyang amang si Daniel, isang lalaking matagal na sa slaughterhouse at namumuhay ng mag-isa. Hindi na nakita ni Daniel ang kanyang anak simula nang maliit pa ito. Ngayon kasama na niya, malayo, parang estranghero, na may kasama pang aso na ayaw niya. Sa pagtatangkang punan ang agwat sa pagitan nila, inabot niya kay Lily ang isang bote ng sabon para sa mga bula. Wala na siyang maisip sa mga oras na yon. Bago pa sila makapag-ayos, dumating ang may-ari ng inuupahan ni Daniel, galit na galit nang makita si Hagen. Bawal ang mga hayop, sabi niya. Sinubukan ni Daniel na pakalmahin, pinangakuan na pansamantala lang ito, pero sa loob-loob niya, alam niyang hindi ito magtatagal. Unang hapunan ng mag-ama. Tahimik na ipinuslit ni Lily ang pagkain at palihim na ipinakain kay Hagen sa ilalim ng mesa, isang tanda ng pag-aaklas. Napansin ito ni Daniel at nagalit. Naging masikip ang hangin sa pagitan nila. Nang magmamakaawa si Lily na payagang matulog si Hagen sa kanyang silid, tumanggi si Daniel. Sa halip, ikinulong niya ang aso sa banyo. Umiyak si Hagen buong gabi, ang kanyang tahol ay umalingawngaw sa mga dingding. Hindi na ito matiis ni Lily. Pumasok siya ng tahimik, umupo sa sahig at tumugtog ng madamdaming musika. Napatahimik si Hagen, pumikit ang kanyang mga mata at sabay silang nakatulog sa malamig na sahig ng banyo. Pagsapit ng umaga, may kumatok. Nasa pintuan ng isang taga-animal control. May nagsumbong tungkol sa aso. Sinubukan ni Daniel na itago si Hagen, ngunit bigla itong tumakbo palabas ng banyo. Sinabi ng inspektor na may bagong batas, lahat ng asong mestizo ay kailangang mairehistro. Sumiklab ang galit ni Daniel. Tumanggi siyang magbayad ng tax ng aso. Narinig ito ni Lily. Nabahala siya. Alam niyang may masamang mangyayari. Kinahapunan, palihim niyang dinala si Hagen sa kanyang music class at itinago ito sa isang silid. Ngunit nang magsimulang tumugtog ang orkestra, natakot si Hagen sa ingay. Tumakbo siya papasok sa silid-aralan. Nagkagulo. Nagsigawan ang guro, inutusan si Lily na agad alisin ang aso. Sa kalye, biglang huminto sa tabi niya ang sasakyan ni Daniel. Galit na galit siya. Tumawag ang paaralan. Ang mga salita niya ay parang sampal sa pagmumukha ng bata at sinabing, "Dadalhin natin ang aso sa animal shelter." Nagmakaawa si Lily, lumabo ang kanyang paningin sa luha habang ipinaglalaban si Hagen, ngunit hindi natinag si Daniel. Huminto siya sa gilid ng daan, hinila si Hagen palabas at itinapon sa kalsada. Tumakbo ang aso, hinabol ang sasakyan. Ngunit sa ilang segundo lang, nawala ang sasakyan. Lumipas ang mga oras, dumaraan ang mga sasakyan, mabilis, walang tigil. Ngunit nanatili siya, tapat, umaasang makikita si Lily, ngunit hindi siya dumating. Sa huli, nagutom si Hagen. Naglibot siya sa mga eskinita, naghahanap ng tira-tira, hanggang sa may makita siyang isang aso, walang buhay sa gilid ng kalsada. Napahinto siya sa pagkagulat, nagpatuloy siya sa paglalakad. Ang amoy ng karne ay inakit si Hagen papunta sa isang butcher shop. Tumitig siya sa bintana, Nakadikit ang kanyang ilong sa salamin. May nakita siyang isang maliit na puting aso, kumikislap ang mga mata. Sinundan ni Hagen sa likuran ng isang palengke kung saan ilang asong gala ang nag-aagawan sa mga buto at tirang pagkain. Lumapit si Hagen ngunit tumahol ang ibang mga aso, ipinagtatanggol ang kanilang pagkain. Ang kanilang tahol ay nakatawag pansin sa butcher mula sa loob ng tindahan. Lumabas ito at sumisigaw habang hawak ang kutsilyo. Nagsitakbuhan ang mga aso, maliban kay Hagen, na nanatili sa kinatatayuan. Tumahol siya, halatang takot at balisa ang aso. Sinugod siya ng butcher ngunit nakatakbo ito papasok sa katayan. Sobrang takot si Hagen habang nasa madulas na sahig. Sinundan siya ng lalaki. Nang halos maabutan na niya si Hagen, biglang sumugod mula sa dilim ang puting aso at kinagat ang binti ng butcher. Napasigaw siya sa sakit at natumba. Mabilis na tumakbo si Hagen palabas ng bukas na pinto. Kasunod ang puting aso na tabingi ang lakad. Tumakbo ang dalawang aso palayo. Lumipas ang mga araw, patuloy ang paghahanap ni Lily. Bawat sulok ng syudad ay sinuyod. Nagbibisikleta siya sa mga eskinita. Tinatawag ang pangalan ni Hagen. Lahat ng animal shelter ay halos napuntahan na. Nakilala niya ang isang babae. Ang tinig nito ay tuyo. Walang nakikinig at naniniwala sa kanya at sinabi kay Lily ang katotohanan na pilit sinasabi sa mga tao. Bihira umabot ng matagal ang mga asong gala ayon sa babae. Malamang nabangga siya ng sasakyan. Ang mga sinasabi niya ay nakakawala ng pag-asa kay Lily. Nang lumabas muli si Lily, nawala ang kanyang bisikleta, ninakaw. Samantala, nagbago ang kapalaran ni Hagen sa mas madilim na direksyon. Nahuli siya at naibenta kay Sables, isang lalaki na nagtuturo sa mga aso para lumaban sa iligal na tayaan. Dinala ni Sables si Hagen sa isang basement na puno ng mga lalaking sumisigaw habang tumataya. Simple lang ang mga patakaran. Dalawang aso ang papasok sa ring, isa lang ang lalabas ng buhay. Itinulak si Hagen sa loob ng ring, kaharap ang isang dambuhalang itim na Rottweiler, puno ng peklat at halatang sanay makipaglaban. Tumunog ang bell. Unang sumugod ang Rottweiler, tumitindi ang laban. Pilit lumalaban si Hagen, nadaganan siya ng mas malaking aso. Mula sa gilid, sumisigaw si Sables at sinabihang tumayo at doon may nagbago sa loob ni Hagen. Bigla siyang kumilos. Sinunggaban niya ang leeg ng Rottweiler at hindi binitiwan hanggang sa tuluyang lumambot ang katawan nito. Nag-ingay ang mga tao sa tuwa, nagsigawan, nagpalakpakan. Natuwa si Sables, ngunit hindi gumalaw si Hagen. Nakatayo lang siya, tulalang nakatingin habang hinihila palabas ang bangkay ng Rottweiler, patuloy na tumutulo ang dugo mula sa kanyang nguso. Anumang inosente mayroon siya noon, wala na ngayon. May isang lalaking lumapit, humanga at nag-alok na bilhin si Hagen. Tumanggi si Sables. Uminit ang usapan. Nagbanggaan ang pera, pagmamataas at kalupitan hanggang biglang namatay ang mga ilaw, nagsigawan ng mga tao sa dilim. Pagbalik ng ilaw, wala na si Hagen. Nakatakbo na siya palayo sa maruming lugar na iyon. Kasabay nito, tumatakbo rin si Lily. Sa daan pa uwi, nasalubong niya si Peter, kaklase niya sa music class na mumugto ang kanyang mga mata, pagod ang boses at ayaw umuwi. Kaya nang mabanggit ni Peter ang isang nightclub, nagtanong siya kung pwede siyang sumama. Nagatubili si Peter, masyado pa siyang bata. Ngunit naisip niyang makakatulong si Lily na maipuslit sa loob ang isang bag ng marijuana.
Magkasabay silang pumasok sa club, kunwari ay magkasintahan. Halos hindi sila pinansin ng gwardiya. Sa loob, kumikislap ang mga ilaw, malakas ang tugtog. Bigla na lang nawala si Peter na humaling sa isang mas nakatatandang babae. Naiwan si Lily, mag-isa sa ilalim ng kumikislap na mga ilaw. Kumuha siya ng inumin, isa, tapos isa pa, nanlabo ang paningin, kumupas ang mga ilaw, at di naglaon, bumagsak siya sa sahig, nilamon ng pagkalasing. Kinabukasan, dumating ang mga pulis. Natagpuan nila si Lily, walang malay, ngunit nasa kanya pa ang pakete ng marijuana. Sa presinto, nakaupo siya at nanginginig habang hinihintay ang resulta ng drug test. Negatibo siya. Dumating si Daniel, maputla ang mukha sa takot. Sa unang pagkakataon, napagtanto niya kung gaano na niya ito itinulak palayo. Naluha siya, humingi ng tawad at nangakong aayusin ang lahat. Bibili tayo ng bagong aso, mahinahon niyang sabi. Mula sa shelter, ikaw ang pipili. Ngunit umiling lang si Lily, sabi niya. Ayoko na ng iba. Kinabukasan, mabigat, walang galaw. Suot ni Daniel ang kanyang uniporme sa trabaho, sabay lingon sa silid ni Lily. Tahimik ito, lumapit siya sa ama at pinasuot ang kanyang I D. Sandaling nag-atubili si Daniel, natatakot na baka tumakas na naman ang anak pag-alis. Ngunit mahinang nangako si Lily at sinabing, hindi po ako tatakas. Nanginginig ang boses niya, ngunit tapat ang sinabi niya, tumango si Daniel at umalis. Samantala, muling nakita ni Hagen ang puting aso. Natuwa ang dalawang aso. Magkasama silang naglaro sa tabing ilog, nangalap ng tira-tira at nagpahinga sa lilim ng mga sirang pader, ngunit muling bumalik ang tunog, ang ugong ng mga makina. Nandyan na naman ang mga tagahuli ng aso. Mabilis kumilos ang mga lalaki. Nagsitakbuhan ang mga aso, pilit humanap ng mas ligtas na lugar, ngunit wala na silang mapuntahan. Bumagsak ang isang lambat kay Hagen. Sunod na nahuli ang puting aso. Napatahol ang mga aso, ngunit wala na silang nagawa. Dinala sila sa city shelter. Makikitang maraming aso ang kanilang nahuli at nakakulong. Napansin ng isang trabahador na napilayan si Hagen at dinala siya para gamutin. Sa waiting room, bukas ang T V. Tom and Jerry ang palabas. Tahimik na pinanood ni Hagen hanggang sa bumukas ang pinto sa tabi niya. Isang babaeng nakaputing coat ang pumasok, buhat ang isang asong walang malay at inilapag ito sa mesa. Nakita niya ang syringe. Ilang sandali lang, binalot ang katawan sa isang itim na bag. Sumara ang pinto. Tinitigan ni Hagen ang bag. Tinahi ang kanyang sugat at inilagay siya sa kulungan kasama ng iba pang asong gala, pinakain sila. Agad na kumain ang mga aso maliban kay Hagen na hindi gumalaw. Wala na kasi siyang tiwala sa mga taong nagbibigay ng pagkain. Kinabukasan, nagbukas ang shelter para sa mga bisita, mga pamilya, magkasintahan, mga batang naghahanap ng maaalagaang aso. Isang batang babae ang huminto sa harap ng kulungan ni Hagen at nakangiti, humawak sa rehas at nanigas si Hagen. Bigla siyang sumugod, tumahol at sinunggaban ang mga daliri ng bata. Napasigaw ang bata, sumigaw din ang babaeng namamahala sa shelter. Alisin niyang baliw na aso. Kasabay nito, nag-perform sina Lily sa entablado kasama ang mga kaklase. Ngunit ang trumpeta ay naging mabigat sa kanya, hindi katulad ng dati tahimik at masayang pinapanood ni Daniel ang anak. Walang kamalay-malay ang mga nandoon sa paparating na panganib. Sa shelter, lumapit ang isang trabahador sa kulungan ni Hagen. Binuksan niya ito, hawak ang tali, habang pabulong na nagmumura. Umungol si Hagen, Mababa at mabangis, nagliliyab ang mga mata. Nang hilahin siya ng mas madiin, bigla siyang sumunggab. Sa isang iglap, kinagat ni Hagen ang lalaki at bumagsak. Hinahabol ang hininga habang dumadaloy ang kanyang dugo, daang-daang aso ang nakawala sa kulungan at lahat tumatahol. Umatake ang maraming aso sa shelter. At sa gitna ng lahat, nakatayo si Hagen, may dugo sa nguso, nag-aalab ang mga mata. Tumakbo siya palabas at sinundan ng mga aso. Hindi na siya basta asong gala. Siya na ngayon ang kanilang pinuno. Bumuhos ang mga aso sa kalsada. Binaha ng aso ang mga intersection at tulay, maging sa mga palengke at mga kabahayan. Nagkabanggaan ang mga sasakyan. Winasak ang mga tindahan at hinahabol ang mga tumatakas na tao sa mga eskinita. Mas mabilis kumalat ang takot kaysa sa mga sirena. Kumikilos sila na parang iisang nilalang at ang kanilang direksyon ay papunta sa akademya ng musika. Sa loob, tumutugtog pa rin ang orkestra, walang kamalay-malay sa nangyayari sa labas. Hanggang sa umalingawngaw ang isang tahol sa bulwagan. Pinaligiran ng mga aso ang gusali, naghahabulan ng mga tao upang harangan ang mga pintuan. Nanigas si Lily sa entablado, hawak pa rin ang kanyang trumpita. Kilala niya ang tunog na iyon. Nandoon si Hagen at hahanapin niya ito. Sinubukan siyang pigilan ni Peter, ngunit desidido na si Lily. Sa huli, napilitan si Peter na ipahiram kay Lily ang kanyang bisikleta. Mabilis na nagbibisikleta si Lily sa mga tahimik na kalsada habang hinahanap si Hagen. Biglang, isang malaking grupo ng mga asong gala ang sumulpot mula sa isang eskinita. Natumba siya, pero hindi siya inatake. Patuloy lang silang tumatakbo, parang may gustong gantihan. Nasa unahan si Hagen at hindi na siya tulad ng dati. Ngayon, isa na siyang pinuno. Ang una nilang pinuntahan, ang may-ari ng restaurant. Winasak ng mga aso ang lugar. Nasundan sila ni Lily, pero agad siyang dinampot ng mga pulis dahil sa paglabag sa curfew. Ngunit muling nakatakas si Lily at nagmadaling pumunta sa tindahan ng karne. Nakakita siya ng isang bangkay, nandiri at sumuka sa nakita. Tinawagan ng ama at sinabing hahanapin niya si Hagen. Tumindi ang tensyon. Pinagbabaril ng mga pulis ang mga asong gala, ngunit karamihan ay nakakatakas. Samantala, natagpuan ni Hagen si Shabolt. Pinaligiran siya ng mga aso at inatake. Si Hagen ay nakatayo lang at pinapanood ang mga kasama na winawasak si Shabolt. Ilang sandali pa, dumating ang dating puting aso ni Lily at ginabayan siya papunta kay Hagen. Ngunit bago pa man sila muling magkita, isang tauhan ng animal control ang bumaril sa puting aso. Sumigaw si Lily, umiiyak at nagmamakaawa na tigilan ito, ngunit muling pinutukan ang aso. Sa matinding takot, tumakbo siya pauwi. Ngunit pagdating niya, nakita niya ang bangkay ng kanilang landlord. Malinaw ang mensahe. Ang grupo ng mga aso ay pinapatay ang lahat ng nanakit kay Hagen at ang susunod ay ang ama ni Lily, si Daniel. Mabilis na tumakbo si Lily papunta sa kanyang ama para balaan. Ngunit ang takot ni Daniel para sa kanyang anak ay mas matindi. Kinuha niya ang isang blowtorch at tumakbo palabas ng kalsada. Sakto naman na dumating ang grupo ng mga aso, papalapit ng papalapit. Napatigil si Lily sa kinatatayuan niya habang papalapit si Hagen. Nakiusap si Lily, nanginginig ang boses, pero nanggigil si Hagen at handang umatake. Biglang lumabas si Daniel, dala ang apoy, naglalagablab, pilit pinoprotektahan ang anak. Ngunit lalo lang itong nagpagalit sa mga aso. Itinaas ni Lily ang kanyang trumpeta at tumugtog ng Rhapsody, ang paboritong tugtog ni Hagen.
Dahan-dahan humina ang mga tahol, huminto si Hagen. Ramdam niya ang tugtog at tila naalala niya kung sino siya. Dahan-dahan siyang humiga. Sumunod ang iba pang aso at pinalibutan si Lily. Pinanood ni Daniel at hindi makapaniwala habang tinatapos ni Lily ang tugtugin. Pagkatapos, ibinaba niya ang trumpeta, lumapit kay Hagen at humiga sa tabi niya. Dahan-dahang lumapit si Daniel at humiga rin sa tabi nila. At doon nagtatapos ang ating kwento.